Shout out dun sa matanda na to na guys, nagsabi sa akin na bilib na bilib daw ako sa sarili ko, na pogi-pogi daw ako sa sarili ko. Who are you? Who are you? Who you? Who you ka ba sa buhay ko? Ba't kailangan mo sabihin yan? O, take note. Relax. Di, sa totoo lang guys, gusto ko siya yung content. Sayang, pagkakitaan ko to eh. Kasi kailangan ko pagkakitaan to. Hindi ko pwedeng binabaliwala to. Kaya take note sa'yo ha, tanda. Kung sino ka man, pero hindi kita pwedeng i-flash kasi bawal. Kaya, eto guys ha, take note sa lahat po ng mga content creator dyan. Masanay na po kayo sa mga basher na yan. Kasi yung basher na yan, wala silang magagawa kundi mag-bash, mag-bash, ng bash, ng bash. Kaya masasabi ko po sa inyo, huwag niyong pansinin. Pwedeng pansinin, gawan yung content, sayang kasi pwede yung pagkitaan yan. Basta, ate ka man, tanda ka man, ikaw ang bilib na bilib sa sarili mo at tignan mo muna yung salamin, yung mukha mo kung maganda ka ba sa salamin o hindi. Ang maganda ka nga sa salamin. Ang problema, pangit naman sa kalooban. Nganga ka pa rin. Okay? Wala akong masasabi kundi sa'yo, God bless and love you, love you, love you, basher. Okay? Thank you and God bless.